Digmaan sa Langit, ang nakatagong kasaysayan ng banal na kasulatan. Noong unang panahon, bago pa man likhain ang mundo na ating kinagisnan, isang digmaan ang sumiklab sa kalangitan, isang digmaan na yumanig sa mga haligi ng langit mismo. Hindi ito isang simpleng tunggalian, kundi isang digmaan ng liwanag laban sa kadiliman, ng katapatan laban sa paghihimagsik. Sa isang kaharian ng dalisay na kapangyarihan, isang makapangyarihang nilalang ang naghimagsik laban sa kanyang maylikha, hinikayat ang iba pang mga anghel at nagbunsod ng isang pagsalungat na yumanig sa mismong pundasyon ng langit. Ang digmaang ito ang naging ugat ng lahat ng kasaysayan ng mabuti at masama. At hanggang ngayon, ang alingawngaw nito ay nararamdaman pa rin sa mundo ng tao. Kung maghahanap ka sa YouTube, makakakita ka ng napakaraming video na sinubukang ipaliwanag ang pagbagsak ni Lucifer o ang kanyang pinagmulan. Bawat isa sa mga ito ay may kani-kaniyang bersyon ng tinatawag na digmaan sa langit, isang misteryosong pangyayari na ayon sa ilan ay naganap bago pa man likhain ang mundo. Subalit ang mas nakakaintrigang tanong, nangyari na ba ang digmaang ito o ito'y isang pangyayaring magaganap pa lamang sa hinaharap? Habang may mga naniniwala na ito ay isang hinaharap na kaganapan, ay matibay naman ang aking paniniwala na ang digmaang ito ay matagal nang naganap. Malinaw ang ipinahihiwatig ng mga tekstong biblikal. Meron isang napakalaking paghihimagsik sa mga makalangit na kaharian. Ngunit ano nga ba ang tunay na pinagmulan ng digmaan sa langit? Ano ang naging dahilan ng pag-aalsa? Bakit nilabanan ng mga fallen angels ang lumikha? At ang pinakamahalagang tanong, sino nga ba talaga si Satanas bago siya lumagapak sa lupa? Siya ba ay isang anghel, isang arkanghel, isang kerubin o isang serapin? Ano ang kanyang tunay na pangalan bago siya naging adversaryo o kaaway? Sa mga hindi nakakaalam, ang digmaan sa langit ay isang napakalaking espiritual na digmaan, isang sagupaan sa pagitan ng mga makapangyarihang nilalang na humati sa langit mismo. Sa isang panig, ang mga anghel na nananatiling tapat sa Diyos. Sa kabilang panig, ang mga mapaghimagsik. Ang salaysay na ito ay hindi lamang makikita sa aklat ng pahayag, kundi mayroong mga kaugnay na bersyon sa Lumang Tipan, sa Bibliyang Hebreo, at maging sa mga mahiwagang kasulatan ng Dead Sea Scrolls. Sa katunayan ay kaunti lamang ang nakakaalam na ang Dead Sea Scrolls ay may mga ulat tungkol sa isang cosmic battle na naganap sa napakalayong panahon.
Ang mga sinaunang tekstong ito na binasa na ng mga Hudyo noon pang 200 to 300 BCE ay naglalarawan ng isang labanan na tumatagos sa pinakadiwa ng paniniwalang panrelihiyon, ang dakilang digmaan sa pagitan ng mga makalangit na puwersa. Ayon sa mga tekstong ito, ang digmaang ito ay sinimulan ng isang makalangit na nilalang na sa kalaunan ay tinukoy ng Kristyanismo bilang si Satanas. Dahil sa kanyang pag-aalsa laban sa Diyos, nagtipon siya ng mga tagasunod at pinasimulan ang isang pag-aaklas na hindi pa kailanman nangyari noon. Sa kabilang panig naman, ang mga tapat na anghel ay nanatili sa ilalim ng pamumuno ng makapangyarihang Arkanghel Miguel, ang general ng mga hukbo ng Diyos. Isa sa mga pinakamaintrigang detalye ng kwentong ito ay ang tanong tungkol sa malayang kalooban ng mga anghel. May mga naniniwala kasi na ang mga anghel ay walang kakayahang magpasiya para sa kanilang sarili, na para bang sila ay mga nilalang na walang kalayaan upang maghimagsik. Ngunit kung totoo ito, paano nangyari ang digmaan sa langit? Ang katotohanan na nagkaroon ng paghihiwalay ng panig at pag-aalsa ay nagpapatunay na ang mga anghel ay may kakayahang pumili, loyalidad o pagtataksil. Ayon sa mga kasulatan, alam na ng Diyos ang magiging resulta ng digmaang ito bago pa man likhain ang mundo. Ang patunay nito ay matatagpuan sa isang napakahalagang konseptong Kristiyano. Si Kristo, ang Kordero ng Diyos, ay itinuturing na inihandog bago pa ang pagkakatatag ng sanlibutan. Ibig sabihin, bago pa man maganap ang himagsikan sa langit, alam na ng Diyos ang kapalaran ng fallen angel. Sa Bagong Tipan, ang digmaan sa langit ay naging pundasyon ng ideya ng mga fallen angels at ang huling pagkakatapon ni Satanas sa impyerno. Isa sa pinakamahalagang sanggunian sa Biblia tungkol sa digmaan sa langit ay matatagpuan sa Apokalipsis, 12 kabanata mula sa 7 berso, at nagkaroon ng digmaan sa langit. Si Miguel at ang kanyang mga anghel ay nakipaglaban sa dragon, at ang dragon at ang kanyang mga anghel ay lumaban, ngunit hindi sila nanaig, ni wala ng lugar para sa kanila sa langit, kaya't ang dakilang dragon ay itinapon pababa, ang matandang ahas na tinatawag na Diablo at Satanas, na nandaraya sa buong mundo. Siya'y itinapon sa lupa, at ang kanyang mga anghel ay itinapon kasama niya. Maraming nagtatanong, ano ang tunay na pangalan ni Satanas bago siya bumagsak? Isa sa pinakaalam na sagot ay ang pangalan na Lucifer.
Ngunit sa orihinal na konteksto, ang salitang Lucifer ay hindi isang pangalan, kundi isang paglalarawan lamang. Sa aklat ni Isaias mababasa ang tungkol sa pagbagsak ng Morning Star o bituing maningning sa umaga. Samantala sa wikang Hebreo, ang terminong ginamit ay nangangahulugan lamang ng maningning na bituin o bearer of light. Nang isalin ito sa Latin, naging Lucifer ito, na naging tanyag na pangalan ni Satanas sa kalaunan. Subalit ayon naman sa Dead Sea Scrolls, matagal nang umiiral sa paniniwalang Hudyo ang konsepto ng isang makalangit na labanan. Isa sa pinakamahalagang dokumento tungkol dito ay ang War Scroll, na kilala rin bilang digmaan ng mga anak ng liwanag laban sa mga anak ng kadiliman. Ayon sa tekstong ito, ang mga anghel ng liwanag sa pangunguna ni Arkanghel Miguel ay nakipaglaban sa mga puwersa ng kadiliman sa pangunguna ng isang misteryosong nilalang na tinatawag na Belial. Ang pangalang Belial, na matatagpuan din sa ibang sinaunang tekstong Hudyo at sa Bagong Tipan, ay isa sa pinakamatandang pangalan ni Satanas. Ang digmaan sa langit ay isang pangyayaring matagal nang nakabaon sa mga sinaunang kasulatan, mula sa Biblia hanggang sa Dead Sea Scrolls. Ang mga pahiwatig nito ay makikita sa buong kasaysayan ng relihiyon at patuloy itong nagbibigay ng inspirasyon at palaisipan sa mga iskolar, mananampalataya at mga naghahanap ng katotohanan. Sa pagtatapos ng ating paglalakbay sa kasaysayan ng digmaan sa langit, isang bagay ang malinaw. Ito ay hindi lamang isang kwento ng labanan sa pagitan ng liwanag at kadiliman. Ito ay isang paalala sa atin ng halaga ng katapatan, pananampalataya at pagpili ng tama kahit mahirap. At marahil, ang pinakamalaking aral na ating mapupulot ay ito. Ang pinakamalaking digmaan ay hindi palaging nagaganap sa langit o sa mundo. Madalas, ito ay nagaganap sa ating mga puso. At ang tagumpay ay nasa mga pipiliin nating hakbang sa bawat araw ng ating buhay.